Lods, magandang umaga po. Ito, mananangkong na naman ako. Umuulan ngayon eh. Kaya, iniingatan ko lang yung cellphone ko, baka mabasa. Oh my God, ang daming kangkong oh. Ayan oh. Kahapon may wala nang wala pang tubig ito eh. Umulan kagabi magdamag yata. Ayan, kaya, yan oh. Ang daming kangkong oh, kasi araduhin lang ito eh. Eh, sayang. Oh, bibili ka pa ng palengke. Ang dami oh. Matyaga ka lang manguha. Malinis naman to eh oh. Ayan, yung mga binibenta sa palengke, hindi mo alam kung saan nanggagaling yan. Pero okay na naman, kangkong naman, kahit saan tutubo yan eh oh. Sa may tubig. Kahapon walang tubig ito. Kasi umulan kagabi. Kaya ayan. Ang kasamahan ko dito, doon sa kabilang, sa, sa kabilang pilapil. <laughs> Ayan oh. Isang kamay ko lang kasi ano, nakalimutan kong dalhin yung ano, yung pantakip sa cellphone ko, yung na-order namin sa, sa Shopee. Yung plastic na pambalot sa ano, cellphone. Protection sa basa. Ayan oh. Yan ako, magsawa ka dito sa kangkong. Ang sarap pa nito oh. Malinis, preska. Oh, ang ganda oh. Kaya piliin mo lang sa may marami kasi hilamon, yung ano ba yung damo. Ayan oh. Nagkakantahan na yung mga frog. Kasi masaya na sila kasi umulan na. Kaya ayan na, naririnig yung nagkakantahan sila. Ayan oh. Ang dami. Gusto ko yung maiksi lang. Kapag, kasi pag sobrang haba, magulang na yun. Ano na yun, oh. Ito malambot oh. Parang aplan tangkong. Ito yung original na tangkong. Original talaga ito, native ito. Native na native ito, malambot ito. Oh. Gagawin ng nanay ko mamaya apan-apan. Alam niyo bang apan-apan? Sarap yun. Yan ang ulam namin mamayang tanghali. Meron na doon sa bahay, kunti pa lang nga eh. Binigay din ng pamangkin ko ka nung isang araw. Binabad lang sa tubig para hindi malaya. Ano? Yan. Kahit hindi ka na nga umikot eh. Uupo ka lang dito. Ano? Kahapon meron din ako nakuha mga tugabang. Alam niyo ba ang kangkong oh. Oh, sarap talaga nito. Kaya pala ano, ayan oh, ang ganda. Hmm.
Dek! Ayun yung kasama ko. Yun, yun. Nangunguha din siya sa kabila. Maganda ito kasi wala siyang bu- ang itlog ng ano ba yun, yung parang yung, yung pula na itlog. Wala yan dito sa amin. Ayan yung piste sa taniman eh. Yung pula na nangingitlog siya. Hindi naman namin ang kinakain. Hindi naman kinakain yan. Ewan ko lang sa ibang lugar. Nakita ko parang kinakain. Sa amin, hindi ang kinakain. Ayan eh. Yung nadaanan ko, balikan ko na naman, meron. Kasi inihanap ko yung, sa, yung maganda yung dahon. Ayan oh. Yan. Ayun pa. Naku, mamimili ka lang dito. Oh. Ayan. Oh, umuulan. Maliligo naman ako pagdating ng bahay. Hindi pa naman ako nakaligo eh. Okay lang yan. Hindi naman ako asin na matutunaw. <laughs> Kaso yung cellphone ko nababasa na. Piniproteksyonan ko lang para hindi ma masyadong maano. Ano naman to eh. Ayan. Oh. Kung ano sana, isang kamay lang itong pangkuha ko kasi ano eh. Siyempre nakahawak ang cellphone ng isa. Ayan eh. Yan. Oy, wow. Sarap. Sarap talaga. Ang ganda oh. Nadaanan ko na ito kanina eh. Doon, doon, doon sa kabila. Ayan. Maganda kasi ito dito kasi maiksi lang. Bagong tubo lang ito eh, nung ulan-ulan ng ilang, uh, ilang linggo na. Kaya, ayan. Ayan. Yung ayaw ko yung mahaba. Yung pula, ayaw ko nun. Original din yun. Kaso lang pag mahaba talaga ang tangkay niya, ano. Ayan. Hmm. Oh. Uy! Tulo ng tubig. Dito na ako sa gitna. May tubig na doon. Ayan. Ayan. Oh. Yan, may mahaba din dito. Oh. Mahaba. Ayan. Ayan, may mahaba din. Oh. Ayan. Oh. Hmm.
Maganda na ngayon, tag-ulan na ngayon eh. Tagtanim na ngayon ng palay, hindi pa ito naarado. Punta nga ako dun sa kabila, sa kasamahan ko. Ay, hala, lalim na ng tubig. Oh, lalim na. Wala. Wala pa naman hanggang tuhod, ya. Nakatakot. Oh, marami-rami na rin itong nakuha ko. Mga halagang kwarenta pesos na ito sa palengke. <laughs> Isang tali kasi sa palengke, sampung piso. Ay kung wala ka sampung piso, kala mo ba makakabili tayo? Kaya, masipag talaga ako, gawain ko ito nung araw. Uy, meron pa din, may pa dito sa taas, oh. Hindi, ang sa ninong ko yan eh. Yung lupa doon. Wala pa naman tanim na palay. Hindi pa nga nat naarado ito eh. Marami na ba, Day? Marami na ba ang nakuha mo? Ito, eh, ito pala. Uy, ang dami pala dito. Ayan siya, oh, kaya pala tinatawag ko, hindi siya namamansin. Ayan, oh. Nakapayong pa yan. Ang buti may dala kaming payong. Kasi ayaw niya mapasmas siya. Ang beauty niya, ayaw niya mabasa. Okay! <laughs> Madulas, oh. Ayan. Lagay mo na dito. Ay, wala. Oh, ang dami na sa kanya, oh. Bilis na kumuha. Kasi may payong sa tsaka dalawang kamay niyang kumukuha. Ako, isa lang. Humawak ng cellphone eh. Wala na masyadong ulan. Di na masyadong na umulan. Uy, may mahaba. Ayaw ko nung mahaba. Gusto ko maiksi lang kasi yung maiksi, masarap yung maiksi ni. Ang ano siya, mang, ang ano pa siya ba, yung linghod pa siya, linghod. Ayan oh. Kaya nag-iba kami ng pinuntahan kanya, ayan. Oh, si. Ang dami na niyang kinuha. Sa, mas marami pa yung sa, kaysa sa akin. Grabe, ang bilis naman ng babaeng itong kumuha. Hmm, ang galing niya kumuha. Pwede kasing dalawang kamay. Eh, wala siyang cellphone. Ako, nangahawak-hawak ko ng cellphone eh.
Ako naghawak ng payong.
Pero alam mo kasi mga idol, mga friends and lovers, ipinakikita ko to kung gaano ang kung anong pamumuhay namin sa probinsya. Dito, solve na tong ulam, organic pa yan ha. Gamot pa yan. Ayan, oh, ang dami oh, ang dami, dami. Dami, halika, halika, day. Halika dito, dito. Kaya pala hindi, kaya pala dito siya unang kumuha. Eh, alam niya kasi sa kanila ito eh.
Kaya kapitbahay namin, kaya nanguha ako. Sinama ko siya, niyaya ko siya. Narinig ko kasi nung isang araw, balak din pala siyang magluto ng apan-apan. Kasi ang apan-apan sa amin, yun ang tawag, apan-apan. Apan-apan yan, masarap yan. Naku, lalo may gata yan mamaya. Nakabili na ko ng niyog kahapon. Tag sampung piso lang ang gata. May nag... Nung kahapon nakita niyo sa vlog ko, nagang may nang akyat ng niyog. Ayan, bumili ako ng tatlong pirasong panggata, tag sampung piso lang. Pag pumunta ka sa palengke, nako, napakamahal ng gata ng niyog. Eh, pag sa puno ka bumili, mura lang. Minsan nga, bigay lang eh. Pero nahiya naman ako mang... Pag wala ako talagang pambili, nakikiusap naman ako, namimigay naman yung mga kapitbahay namin. Siyempre nakakahiya naman yung anak niya nga daw nagbalat nun. Sabi niya, binibenta na raw ng sampung piso. O, di, may pambili naman ako kahapon. Kaya ayan, oh, dami. Banatan mo na, nakaw. Ang dami. Dami-dami talaga. Solve na itong tanghalian natin, oh. Ulam. Partneran mo lang mamaya ng kung may isda ka. Tapos may malamig kang juice o kung soft drinks. Naku, solve na solve na siya. Ayan, oh. Ang sarap talaga. Ewan ko lang, ewan ko lang mga friends and lovers kung kumakain din kayo nito. Pero kami, kumakain talaga kami. Ayan ang sinasabi ng mga kabataan sa akin, nagdadamo daw ako. Oo, nagdadamo ako, kumakain talaga ako. Ah, nagdadamo, ito damo. <laughs>
Damuhal.
Ito yung, yung ano ni, grass din to eh, grass. Ano din to, ah, kind of grass vegetable. Oh, kala nyo lang ah. Ayan oh. Mga friends and lovers, sariwang sariwa talaga. Oh. Ay, nadumihan yung paa mo. Tinaas mo yung pantalon mo. Ako, tinaas ko rin. Ay, dyan palang staka ng tubig, oh. Papuntang kabilang ano. Hindi ako pupunta sa, baka mamaya malalim yan. Diyos ko, ewan. Wala naman ako open one eh. Oh, nakaano ako. Ayan. Ano? Kahapon wala pa itong tubig eh. Kasi umulan kasi. Okay, haba na yata. Okay. Oh.